Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store Business, dito sa ating YouTube channel. At talagang magbibigay na naman po tayo ng konting tips, kuntong, konting uh, vlog lang po ito guys, konting update lang po dito sa ating mga dilatas na mapapansin nyo. Meron po tayong uh, iba't ibang uri ng dilatas dito. So eto guys, uh, sino sa inyo nakakaranas ng ganito? Alam ko medyo nakakatuwa ito, pero ito po talaga ang nangyayari sa akin. At meron po akong ikukwento sa inyo tungkol dito sa mga sardinas na dilata. Si customers nga naman talaga ay uh, di ko alam kung ano yung pumasok sa kanyang isipan, bakit tayo ay uh, kanyang sinisisi. So eto, bago natin simulan ang ating vlog ngayon guys, ay gusto ko pong batiin lahat ng ating mga subscribers, mga silent viewers, at saka kayong mga baguhan pa lang dito sa aking YouTube channel. Kung ikaw ay baguhan at napadpad ka dito, Uh, paki-subscribe naman tong ating channel guys, at saka paki-click na rin yung bell button para ikaw ay ma-update. Kung gusto mo yung ganitong usaping uh, sari-sari store business ay marami po kayong matututunan dito sa ating mga vlogs ngayon. So at saka binabati ko rin guys yung ating matalik na kaibigan dito sa Y T. Lagi po tayong uh, plineplex dun sa kanyang vlogs na si uh, Daddy Gudu Vlog, yung uh, napakahusay na magluluto ng mga uh, pritong manok at talagang mga sisig. Yung kanilang uh, diskarteng mag-asawa ay talagang pasok na pasok sa mga negosyo ngayon uh, dahil po ay uh, ang lakas po ang kanyang manukan. So mega mega shout out sa inyo, uh, boss idol, dahil uh, napakasipag nyo, yung diskarte nyo ay talagang kakaiba. May sari-sari store pa kayo at tapos mayroon pa kayong uh, pritong manok at talagang namamanage nyo yung oras nyo ng mag-asawa, tapos may baby pa kayo. So napakagandang ehemplo sina Sir Daddy Gudu Vlog, ang ating idol dyan sa Maynila. So ito, balikan po natin guys yung ating uh, update dito sa ating mga delatas. So alam naman natin guys na hindi po masyadong uh, fast moving yung ating mga delatas gaya ng uh, mga sardinas. Makabenta tayo ng lima sa isang araw ay ayos na yon guys. So, so ito, ikukwento ko sa inyo yung uh, nangyari dito sa ating uh, sardinas. Bakit nga ba mayroong customers na nagrereklamo sa atin? Uh, minsan kasi guys, uh, kailangan titignan natin yung mga sardinas natin. Minsan may mga kalakalawang na dito, ugaliin po natin punas-punasan kasi talagang uh, dahil hindi po siya fast moving ay nakakaligtaan po natin siyang punasan dito sa ibabaw. May maalikabok, o minsan ay kalawang. So eto yung ating experience sa customers natin. Baka sa inyo ay mayroon din experience tungkol dito sa sardinas yung ating green. Bakit nga ba tinawag na sardinas yung ating dilata?
Kasi minsan kapag sumasakay tayo sa jeep, kapag punong-puno na ay sasabihin tayo, para na kaming ginawang sardinas dito, o kaya mas matindi pa sa sardinas, o, o kaya sumakay tayo sa bus at siksikan yung bus ay parang sardinas kami sa loob ng bus. So ayun, ang trademark ni sardinas guys ay talagang punong-puno yung laman sa loob. Yung talagang uh, siksik na siksik. Yung mga unang sardinas, pagkataktak mong ganon, hindi mo maaalis yung laman niyang uh, isda sa loob kasi talagang siksik na siksik yung sardinas po. So ito yung uh, uh, kwento ko sa inyo guys. Mayroon akong isang customers bumili ng uh, sardinas na green. Tapos maya-maya bumalik sa akin. <laughs> Nagreklamo sa akin bakit daw yung paninda kong sardinas ay dadalawa lang ng laman. So apat yata silang pamilya kasi guys yung uh, laman nga ng sardinas ay tig-isa sila. Minsan kasi ang sardinas talagang asiksik, minsan anim, lima ang laman nga maliliit na isda. So nagkataon guys na dadalawa lang ang laman ng kanilang sardinas na nasa loob. So nagreklamo dala-dala sa akin, bakit daw yung aking panindang sardinas ay dadalawa lang laman. So nagtaka din ako guys bakit dalawa lang ang laman ng ang binebenta kong sardinas, at naniwala naman ako sa kanya kasi for the first time na binalik sa akin yung sardinas na nasa plato na. Pinakita sa akin ang daming sabaw pero dadalawa lang yung uh, kanyang uh, laman. So gusto niya sa akin na padagdagan ko ng isa, pero hindi ko po yung uh, sabi ko sa kanya, hindi po yung uh, sa tindahan ang may problema, doon po sa manufacturing ng sardinas. Uh, mayroon po talagang uh, pangyayaring ganun. So sabi ko, uh, medyo hindi po siya magandahan doon sa akin paliwanag. So sinabi ko naman na walang uh, hindi kasalanan ng sari-sari store yan kasi kami ay uh, nagbibigay sa inyo ng uh, hindi naman nakabukas. So ayun, ang gusto niyang mangyari ay uh, bibigyan ko siya ng discount, pero hindi hindi ko na siya binigyan dahil yun nga, hindi ko naman kasalanan. So pag alis niya guys ay bumuk nagbukas ako ng isa, nagkataon ng apat ang laman ng isda yung aking binuksan. So ayun, malas-malas lang niya siguro kasi napatapat sa kanya yung dalawang piraso na lang na isda. So siguro sa production kasi, minsan kahit nga naman tayo kahit napakagaling natin, kahit may machine tayo, ay may nakakaligtaan pa rin na nakakalusot doon sa inspection o doon sa production. So ayun, pag-uusapan natin yung ating uh, presyo ng ating mga dilatas ngayon kasi hindi pa naman siya tumataas, pero alam ko ay uh, itong mga dilata ay sumasabay din sa pagtaas ng presyo, at balikan po natin yung ang presyo niya ngayon. Kasi ang benta ko dito guys ay twenty-eight pesos yung ating mega, kagaya din yung ating mega green ay twenty-eight pesos din. So mabenta mabenta dito sa atin.
Hindi po ako nagbebenta ng ibang uh, dilatas na hindi po mabenta dito sa ating tindahan. Yung ating Presca Tuna ay mayroon po silang pagpipilian na iba-ibang uh, flavor, apritada, adobo at saka lechon caldereta. So ayun, ang benta ko dito guys ay thirty-eight pesos. Yung ating Presca Tuna ay mabentang mabenta din. At saka yung ating uh, wow ulam. Ang ating wow ulam guys ay gustong gusto yung mga taga elementary dito sa tindahan kasi mura lang yung ating wow ulam at saka pasok sa mga bata yung kanyang panlasa. So ito, uh, may ibibigay ako sa inyong tips guys, lalo lalo dun sa mga baguhan na tayo ng sari sari store. Huwag po kayong bibili ng napakaraming dilata. Bibili lang kayo ng anim, apat, lima. Ba- mayroon lang kayong mai display iba-ibang uri ng dilata kung kayo ay nagsisimula pa lang at yung ating capital ay pinagkakasya pa lang guys. So tuturuan ko kayo guys kung paano ang tamang pag-display, pag, uh, parang mas attractive siyang tignan kapag ganito yung display natin. So uh, parang maraming tignan, tignan natin yung pagkakaiba ng uh, display ng iba. So ito, sa, subukan natin galawin yung ating display. Kapag ganito ang display natin ay hindi siya magiging attractive. So parang uh, hirap siyang uh, tignan ni customer. So tignan natin. So kapag ganito yung display natin sa ating displayhan ay napakalaki po ang kanyang pagkakaiba doon sa ginawa natin kanina. So ayan guys, kung ikaw yung customers, anong mas uh, mas maganda, mas attractive tingnan. So ganito ang gawin natin guys, kagaya yung ginawa natin kanina. So yan, dalawang ganyan, tapos isang ganito, dalawang ganyan, tapos isang ganito. So mas uh, takaw tingin si customers guys at talagang ma mapapabili siya. Naka, parang kahit wala siyang pera, kung naka, naka, nakita niya yung paborito niyang sardinas at ganito yung ayos natin ay uh, talagang naman uh, medyo mapapatingin sa paninda natin. So dito pa lang sa ating pagdi-display ay mayroon din palang uh, diskarte. So wag po natin kalimutan, wag po natin katamaran na display ng maayos yung ating mga dilata. So kapag ikaw ay nag-i-start, nagsisimula pa lang guys, ay kailangan meron kang limang klaseng sardinas. Kagaya dito, tat, ito, tat, mayroon ka na nito, may green, red, uh, fresca tuna, tapos yung wow ulam, ay pagtatabiin mo na yan guys, ay napakagandang tignan kapag uh, ganito yung ayos ng iyong ginawa. So dito naman guys, kasi maramihan na sa akin, uh, kaya ganito na yung ating display, yung patong-patong na kasi marami na ha, marami na nga yung ating uh, dilata. Pero kapag ikaw ay maliit lang yung benta mo, ganito yung uh, display yung gagawin mo para mas uh, attractive. So ayun guys, ang ating uh, Kunting tips dito sa ating tindahan, huwag po natin katamarin, uh, ayos-ayusin yung ating mga paninda, lalo-lalo na yung ating mga dilata. Punas-punasan po natin guys kasi napakabilis po siyang kalawangin dito sa taas, lalo-lalo na yung mga uh, matamisin kasi uh, medyo hindi po siya gumagalaw masyado kaya hindi po natin sila napapansin. Pero pagtuunan po natin ng uh, ayusin yung ating mga panindang dilata para mas uh, attractive si customer. So super so good naman guys dito sa ating tindahan. Ayun lang naman ang ating na-encounter na nagreklamo na dadalawang piraso lang yung laman ng sardinas, kaya medyo nakakatuwa. Pero dito pa rin siya bumibili guys, at tinanong ko sa kanya nung bumili ng uh, ng red na ganito ay sabi niya yun lang daw naman siguro ang uh, nagkataon lang talaga yung uh, sardinas na dalawang laman. So yun lang pala, kahit pala sardinas lang yung kanyang binili ay ipaglalaban pa talaga na kailangan uh, dagdagan natin o discount natin yung kanyang uh, pagbili dahil maliit nga lang yung laman, pero hindi po tayo pumayag. So ayun ang ating natutunan sa ating mga dilata. Titignan po natin yung expiration date ng maigi bago natin tanggapin doon sa delivery kasi minsan uh, yung mga dinideliver nila ay mabilis ma-expire. So yun, yun lang muna ang ating uh, latest updated guys. Uh, sana sa susunod na vlog natin ulit ay makapagbahagi po ulit tayo ng ibang uh, maititip sa inyo kasi halos lahat naman yung ating mga paninda ay uh, nandiyan dyan lang, lalo lalo doon na sa bodega ay kinecheck naman natin lagi. So uh, paborito ko po itong uh, mega sardines na uh, medyo maanghang talaga ito, tapos inilalagyan ko ng konting bagoong o kaya toyo ay napakasarap po yung ating sardinas. So ayun guys, ang ating munang uh, update update dito. So wag po natin kalimutan i-subscribe kung ikaw ay baguhan pa lang dito sa aking YouTube channel, at malaking tulong po ito para sa akin para ito ay makasahod naman po tayo sa YouTube ng malaki-laki ng konti. So hanggang dito na lang muna guys, at tandaan nyo po yung ating binibigay na tips, lalo-lalo kung ikaw ay baguhan pa lang dito sa uh, Delatas ay talagang uh, mapag pag ano mo to, pag-aralan mo kung paano mo maibenta yung mga delatas mo. So yun, mega mega shout out sa lahat, sa inyong lahat ulit. Hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!